Hello guys, para saan nga yung video na 'to? Sa bad news nga, so andito ko sa isa ko sa nadali ng illegal recruitment. So nandito ako sa Myanmar. Yes, isa ako dun sa na-raid sa KKPARK dito sa Myanmar, sa Myawaddy. So pupunta ako dito, hindi ko alam na Myanmar pala kami dadalhin kasi yung mga recruiters eh sinasabi na Thailand. Siyempre, sino bang ayaw mapunta sa Thailand? Then ang laki pa ng sahod. Kaya siyempre bilang Pinoy, alam naman natin napakadalang makakuha ng ganong opportunity. So yun nga, ang pinaka-point ko dito, ang tagal na namin dito sa shelter. 1 month na kami. 1 month na kami dito sa shelter. Actually, marami kaming Pinoy. Ayan, marami. Ito ang shelter. So, turning 1 month na kami dito. Hindi ko mapakita yung mga mukha nila. <coughs> Turning 1 month, no, not turning 1 month, 1 month na pala kami dito. And ina-update namin yung mga family, tsaka yung mga government ng Philippines and Myanmar and Thailand. Kaya lang walang mga talaga yung accurate na sagot. Ibig ko sabihin sa accurate na sagot is yung talagang exact na sagot. Wala kaming araw kung kailan kami makakauwi. Ang kailangan lang daw namin is patience, magantay ng update. Kaya lang parang ang tagal na. Ang first batch kasi nakauwi na. Second batch, yun yung nabalita na 346 yung nabalita nito lang. Kasama namin yung 5 doon. Akala nga namin kasama na kami doon. Kaya lang, hinold kami, hindi pa daw kami kasama. Pero that day, meron na kaming deportation letter na meron na kaming deportation. So, hindi ko alam kung bakit naiwan pa kami. Bali 15 kami, tas may dumating na 6, tas may dumating ulit kahapon na tatlong mga Philippines people. Then iyon, ang dami namin kinokontak para lang makauwi at mabilis yung process namin. Nung unang sabi sa amin ng Yangon, ng Philippine Yangon Embassy, na si Sir Jeff and Jerome, na hinihintay lang nila yung deportation namin, then mabilis na yung process. Kaya lang, meron na kaming deportation noong November 10, kaya lang andito pa rin kami, hindi pa rin kami napaprocess. Then ngayon, tinawagan na meron naman akong kaming nakilala dito na si Ma'am Nora, which is human trafficking naman siya dito sa Myanmar. Nagpapatulong din kami, nanghihingi kami ng gamot. And yun pa, meron din.